Good afternoon, guys. So ito nga pala yung isa natin follow-up video natin, no, sa paglalagay natin ng abono. Ayan, kung nakikita nyo, ayan po yun naman available natin na mga puno po yan ng mansanas po. Sa hindi pa po nakakita ng puno ng mansanas, ayan po. Puno po yan ng mansanas at yan pong variety na yan ay tinatawag natin na strawberry apple o yung tawag ng iba cherry apple. Siya po yung maliliit na variety ng mansanas na nakikita natin sa mga grocery store tsaka sa mga fruit stand. Yung maliliit na parang ano, Fuji apple ba yan? Yung sobrang pula na maliliit lang siya na malulutong po pagka kinain na matamis. Ayan po yan. Nakapagpabuhay pa tayo yan. Ayan po, bali, ano yan, 4, 12 pieces po. At ito nga po yung isang ano dun sa video natin na isa. Ito yung nag-iisa ko na Baikonur. Ito po yung isa natin pang variety ng ubas para dun sa apat natin na klase ng variety. So ngayon ay lalagyan ko din sila ng, ayan po, matataas na po yan. Ayan. Tingnan nyo po, katulad nito, ayan. Sa dalawang dangkal na mahigit sa akin yan. Sobra pa. Mahigit isang ruler na po yung iba na yan. Yun, laki po nila. So, baka po may makagusto, PM nyo lang po ako. At usap tayo sa presyo ng ating mansanas. So, sa hindi pa po nakakaalam, no, hindi po nabubuhay yung mansanas sa ibang bansa lang. Actually, meron na po isang vlogger na nakakapag propagate na po nito at nakakapagpabunga na po dito po sa Pilipinas, sa may parting Davao po meron po. Pera po yung galing po ng sa Benguet kasi ang akala lang natin ito ay nabubuhay sa malamig na klima. Hindi po. Kasi kung sa malamig na klima lang po ito nabubuhay, gaya po nitong sa akin na to, ito po ay tinanim ko from seedlings po yan. So ayan po, kasi kung sa malamig lang yan, hindi ko yan mapapalaki na ng ganyan, no? O hindi ko po yan mabubuhay kung sa malamig na klima lang po yan. Eh, tropical country po tayo. O, sinasabi nga na mainit yung panahon sa atin, dalawa lang. Init at saka lamig lang sa atin. Kasi tag-ulan at saka tag-araw lang. So ayan, paano nyo po sasabihin sa akin na hindi tayo makakabuhay niyan? Ayan po, ang berde-berde po ng dahon niyan. So ayan, nilagyan lang natin sila rin ng complete fertilizer. Sa ganon, Pero sa mas lumago sila, mas berde yung dahon nila. Isa pa pong ano nito ay ng complete po kasi yung pampabulaklak niya po. Mas na-enhance niya po yung ano ng mga puno para mas mabilis mag-mature kasi parang pinupwersa nila yung ano na mag-ano ng bulaklak agad. Lalo na pagka mga ganitong season. Kaya pagka ano, di ba katulad po ng mga mangga, para mas mabilis bumulaklak at saka madami yung ano, ni-sprayan nila ng pampabulaklak. So ito po kasi yung fertilizer natin, may kasama naman po yung pampabulaklak na. So parang ano yan, mauobliga po sila ngayon mag ano kaagad, parang ganun, no? So ang nagbubulaklak naman kasi yung pag magmamature na sila. So parang yun, ang inano nila, parang pinupwersa nila yung halaman na mag-produce ng mga bulaklak agad sa murang edad. So ayan, isa sa ano yan, kagandahan pagka complete yung nilalagay natin na fertilizer. So ayan po, ani na lang natin yan. Dukulin natin para mas madaling mano sa pailalim yung mga ano nila. Tapos aanuhan natin na maraming tubig kasi pag ano yan, medyo mainit sa ano yung fertilizer. So kailangan ano, maraming tubig para madali silang matunaw. Pero yung sabihin kasi ng iba na bakit di mo na lang kinanaw sa tubig? Kasi ho, pag sa tubig nyo kasi kinanaw, minsan hindi nyo kasi tansyado kung gaano karami yung ilalagay nyo dun sa ano. Minsan napapatapang yung timpla ng fertilizer doon sa may halong tubig. So pagka ganyan, mas ano nyo na kung gaano lang yung karami yung ilalagay nyo o ibubudbud nyo dun sa puno bago nyo sila didiligan. So yun po ang pagkakaiba ng manual na ano kaysa doon sa tinitimpla sa tubig para ho sa akin. So yan po, sana po nagustuhan nyo at pagka meron makaibig niyan, mga ano natin, mga rare pa na mga alaga rito na fruit bearing po. Ayan, sa ano lang, PM lang po kayo sa Messenger ko at saka akin sa FB page, Kuya George Clowney. O hindi sa aking main na FB account na yung Kuya George Clowney lang po. So message nyo lang po ako kung gusto nyo pong umorder nitong ating alaga na mga rare na ano, fruit bearing katulad nitong cherry apple at saka ating yung mga ubas na tanim. Tapos meron pa po tayo doon yung mga pala yung red cherry Suriname. Meron din po tayong available niyan. Message nyo lang po ako. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. God bless.